For today's video, bibili kami ng pinapangarap kong gold na worth 100K thousand! Yahoo! At heto, andito na nga kami sa Ongpin. So dito po kami bibili ng gold. At ayan nga, nakikita nyo nakalagay Chinatown Gold Center. Isa ito sa pangarap ko na magkaroon ng sariling gold. Dahil itong gold po ay investment din. Halos linggo-linggo or yearly, grabe pataas ng pataas ang presyo ng gold. Isa ito sa wishlist ko na magkaroon ng sariling gold na worth 100K thousand pesos. At eto nga, kasama ko ang aking asawa, syempre. So nag-ikot-ikot muna kami, tinitignan kung saan maganda bumili ng gold. So nakikita nyo din na marami din bumibili dito dahil sure na sure na gold ang mga binibenta dito. Dahil nga nagkaroon tayo ng biyaya mula sa Panginoon, syempre, bibili tayo ng gold para investment na din. Para kung sakali maubusan kami ng pera, pwede namin to isangla.
Ano? Siyempre, tingin-tingin muna tayo.
At ayan nga, sabi ko sa asawa ko, tingin-tingin muna tayo. So ikutin natin to asawa ko, pili tayo kung saan tayo bibili. At ayan nga, naikot na namin to ng asawa ko.
So, ikot tayo.
So dalawang ikot kami dyan, grabe. So nakakalito kung saan ba kami bibili ng gold. Marami talagang bumibili ng gold kasi wais ka kapag may gold ka.
Tayo ulit. Tignan natin kung ano, kung magkano.
At ayan nga, lumapit nga kami sa isang store. So titingnan muna natin kung magkano ang mga kwintas at bracelet na bibilhin namin. Dami bumibili, hirap sumingit. So dahil mahirap sumingit, so dito tayo, lipat tayo sa kabila.
Magtanong ako kung magkano na. Ha?
Ayan nga, nakikita nyo ang mga binibenta nilang mga golds. Napakaganda. Ayan, no?
Ito.
At ayan nga, lumipat kami sa kabilang store. Ayan nga, grabe, sobrang daming bumibili ng gold. Ang daming bumibili, ang daming tumitingin din.
Ayan nga, gaya ng sabi ko kanina. So, nakadalawang ikot kami dito. So, umiikot na naman kami. Ayan o, ayan po ang mga binibenta nilang gold. Wow, napakadami. At ang gaganda. So, may iba-ibang sukat yan. May manipis, may makapal, may tama lang. Ayan. At may malaki, may maliit. Ayan. Sa ngayon na bumili kami ng gold, nasa 3,750 per gram na siya. So grabe, halos parang weekly na siya tumataas. Tapos nakaraan parang ano lang yun eh, 3,550, 3,150, 3,250, 3,350, 3,450, 3,550.
Isa-isa natin kung magkano din, tara.
Ngayon, grabe, 3,750 na. Pataas ng pataas. At nakapag-decide na nga kami na dito na bumili dahil may free accessories sila.
Tara na.
So ayan, nakita nyo, yan ang una naming napiling kwintas.
Okay na yan.
Ayan, so ayan ang aking asawa, may kwintas din.
Okay na yan.
At bracelet, ayan, bracelet pala ang hawak niya. At ayan nga, makikita nyo ang mga pendant. So, namimili kami ng asawa ko kung ano ang bibilhin naming pendant.
Ito te ah.
Ako ang pinili kong pendant ay heart.
Yung mukha ni Papa Jesus.
At ang aking asawa naman, ang pinili naman niyang pendant ay cross.
O may krus na maliit. Sa baba. Yan.
At ayan nga, kung nakikita niyo, 161,000. So ayan ang una naming bill sa gold.
Ano ang pinagkaiba niya sa Saudi tsaka sa Japan?
So magiging 180,000 yan dahil may dinagdag kaming isang kwintas. At ayan nga, sinusukat na nga ng aking asawa ang dinagdag naming kwintas na worth 20K.
Wala kasi ibang lock. Ganito lang yung lock. Yung ano,
At eto na nga ang total na babayaran talaga namin na umabot ng 182,662.5.
So, naka 118,662.5.
At eto nga, nagbabayad na kami ng mahal kong asawa para bayaran ang binili naming gold. So yung iba, binank account namin. So dahil 50K lang pwede i-transfer sa bank per day. Kaya dalawang bank ang binayaran namin, tag 50K, nabayaran na po ang 100,000. At ang 80K plus po ay cash po namin binayaran. Grabe, thank you Lord for the experience. Thank you Lord sa mga biyaya at salamat Lord, pinaranas niyo po ito sa amin. Salamat sa biyaya na pinagkaloob niyo, Panginoon. Salamat natupad ang isa sa mga pangarap ko.
Yun, thank you. Thank you sa freebies holding fund. Ay.
At ayan nga, may freebies pa na holding fund.
Tuwan-tuwa yan yung anak mo.
Akin na lang to.
Check natin ha.
So, ayan, yan.
10.63. Ito yon. 9.17. Ito yon. 9.26. Ito yon. Pendant tsaka ano, 13.57. Pendant ulit. 6 point total ng grams times. Ito ang total. Thank you!
Thank you, Dre.
Thank you for watching!